Walong taong gulang na batang babae nag-drive papuntang grocery store. Nakarating ba siya ng ligtas sa kanyang paroroonan? Alamin! Ligtas na nakauwi ang walong taong gulang na batang babae matapos kunin ang kotse ng kanyang ina at imaneho papuntang Target, isang grocery store sa Ohio, U S A. Paano nga ba nakarating sa Target ang bata? Tara, alamin natin yan. Isang kapitbahay ang nagbigay sa mga kamag-anak ng dashcam footage ng batang babae na sumakay sa isang twenty twenty Nissan Rogue S U V ng mag-isa at nagmamaneho. Sa video, makikitang palipat-lipat ng lane at tila nagsuswerve ang sasakyan habang ito ay nasa kalsada. Kaya't mabilis na hinanap ng otoridad ang kinaroroonan ng bata. Natunton ang sasakyan sa paradahan ng Target twenty-five minutes away o eleven miles sa bahay ng paslit. Hindi naman nasugatan ng bata sa kanyang pagmamaneho, ngunit sinabi nito sa mga opisyal na nakatama siya ng isang mailbox. Maraming netizen naman ang humanga sa bata at sinabing ito raw ang pinaka-the best sa lahat ng mga driving stories. Ang iba naman ay kahit malayo ang target, eh nakarating siya ng tama. Habang ang isang commenter ay sinabing ganyan din ang gagawin niya sa edad na otso anyos. Ikaw, ilang taon ka bago natutong magmaneho?
D W I Z Research Report. Re- Re- Report. Thanks for watching. Ito po ang Aliw Broadcasting Corporation, Stations D W I Z eight eight two, D W I Z News F M Regional, Home Radio ninety-seven point nine, D W I Z News T V at Aliw Channel twenty-three nationwide. Kami po'y nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama. Like, subscribe, and follow.